Hello everybody and welcome back na naman sa ating YouTube channel. So for today's video, tayo po ilalabas at papunta tayo ngayon sa trabaho ng aking asawa kasi po ngayong araw na to is uh, may pasok siya. So ating pong pupuntahan siya. Iso-surprise po natin siya. <laughs> So kasi this past few days, lagi po kasi siyang busy sa kanyang work. So instead na day off niya ngayon, ay pumasok na siya sa trabaho niya kasi may, may, may kailangan siyang tapusin, may kailangan trabaho, trabahuin siya. So ating pupuntahan siya doon at the same time na makagala-gala na rin tayo. Medyo nakakainip kasi dito sa bahay. Yun nga lang, medyo mainit pero okay lang. So sasakay tayo ng bus papuntang Juffair. Sa Juffair po nagtatrabaho yung aking asawa. At ayun, anong oras na? two thirty na po ng hapon. So atin po siya pupuntahan at pag-uwi, sabay na rin kami. So ayun, date ko na lang kayo mamaya. So yan, nandito na tayo sa Juffair. Kabababa ko lang ng bus. At medyo first na, hindi kasi ako sanay sa area na to eh. Nung nakarating kasi ako dito is uh, nag-taxi kami. Pero ngayon, first time ko mag, uh, mag-bus. At buti na lang, uh, mabait yung driver. So ibinaba niya ako dito sa sa may landmark na sinabi ng asawa ko. So ating puntahan na yung kanyang lugar. At ito yung Juffair. Ang ganda na itong Juffair, no? Puro mga mayayaman na mga nakatira dito. Yan, bus stop din to eh. Kaya lang pag pupunta kang ano, pag galing ka dito, papauwi kang sa Manama or somewhere, diyan ka, diyan ka pwedeng sumakay. Tapos, ang gaganda ng mga bahay kasi parang villa siya. Sobrang bilis lang ng biyahe, as in, ang bilis lang. Walang traffic. Hindi ako masyadong nagtagal sa bus. Siguro ten minutes lang ako nakaupo doon. As in mabilis. Ang gaganda pa dito ng mga sasakyan. So sabi ng asawa ko, bumaba daw ako sa may Majestic. Majestic uh, Hotel. At tinuro naman niya sa akin kung saan yung Majestic Hotel. So yan yung Majestic Hotel. Ah, medyo tanda ko na to. Kasi dati noon napunta ako dito, kasi nung papauwi ako, nagbus ako noon. Pero yung papunta dito, hindi, hindi ko pa na-try talaga magbus. Ah, so familiar na sa akin tong area na to.
Yan. Tama yung ating lokasyon na nababaan. Kasi worried kasi ako kanina. Akala ko baka maligaw ako. Kasi nga hindi ako sanay sa area na to. At grabe yung init. Napakainit. Ano, kasi alas tres pa naman ng hapon. Magsusurprise ka na alas tres ng hapon. <laughs> Ang init. So maglalakad pa tayo papunta doon sa store nila. Yan naman, ano yan? Stout. Ah, puro mga villa, mga bahay dito. Ito, apartment to. Anong puno yan? Anong puno yan? Parang puno ba yan ng kamatsili? Parang siyang puno ng kamatsili. Ah. Parang siyang puno ng kamatsili. Pero hindi ako sure. So ito yung way papunta doon sa store nila. Ito kasi yung Jupiter to, malapit to sa Navy. Kaya makikita niyo dyan, may mga tabing dagat ka dyan. Kaya nandito na ako sa may Sama Mart. Ayan o. Oh. Dito na ako sa tapat ng kanilang store. Kaya lang, walang, wala na. Sarado na sila. Sabi na temporary close under maintenance daw. So, saan natin sila pina... Ah, lumipat sila sa Orchid Plaza. Okay. So, lumipat na sila ng store. So, ating punta sila sa Orchid Plaza. Saan kaya yon? So, tayo maghahanap pang lumipat na sila. O, ito kasi yung sinabi niya sa akin na kaya siya late kasi siyang umuwi ng bahay. Kasi nga, gawa ng ano, uh, nag-transfer na daw sila ng store. Sayang naman. Uh, kaya late na siya umuwi. Two days na siya umuwi na late. Alas nuwebe. Tapos ngayon pumasok pa nga siya. So lumipat na sila sa Orchid Plaza. So yung mga customer nila dito, dapat aware din sila na sila lumipat na. Alam niyo ba itong Blue Sky Tower? Memorable sa akin din to kasi last year kung saan kami kinasal. Dito yung reception namin dito sa Blue Sky Tower na to. Kaya sobra sa akin memorable tong place na to. At the same time, dito din namin nakita si Sky, yung aso namin. Kaya tinawag namin siyang Sky kasi sinunod namin siya sa Blue Sky Tower. So, ating puntahan na yung ano, yung uh, Orchid Plaza ground floor. So, from there, doon sa harapan ng Sama Mart, tsaka yung one hundred Residence, tumawid ako dyan. Tapos yan, dito tayo. Kasi dito daw yung Orchid Plaza. Tapos yung sa harapan ko, yan yung parang ano, Navy yata yan. Ayun, may, ah, ito lang pala, lapit lang pala eh. Lapit lang pala ng nilipatan nila.
Ah. So dito na sila lumipat. From there to here. Sus, ang lapit naman pala. Kala ko naman napakalayo. Ayan o. Sama Mart. Yung isa, express. So ito siguro, hindi siguro to express. Ah. Ano to? Pet supplies? Grooming. Ah, may pet supplies grooming sila. Ah. So pwede rin pala dyan dumaan. Pwede rin pala dyan dumaan. So ito yung front nila. So pasukin na natin ang store nila. Pasukin na natin. Medyo kinakabahan ako. So ito yung Sama. Ano yan? Pan-delivery nila. Ah. So pag kayo nandito, kailangan nyong buksan to. Ah, ito yung C R niya. May C R dito. Ah, sa parang hotel siya.
Ay, sige, Patrick. Ay. Iba-vlog mo pa talaga ako dyan, ah.
Hindi mo akalain, nandito ako ah.
Tayo sa ano?
Ma-surprise ka ba? Surprise ka?
Surprise, sur- surprise visit?
Surprise visit. Tingin nga ng store mo. So sa harapan dito, merong mga mga laruan. Ah, nandito na yung mga laruan nyo. Ayan. Tapos may nag-aayos dyan. Ayun yung nakikita ko. Blinky, wala ka pa merienda?
Wala pang kape.
Ano ba yan? Wala pa merienda? Ang laki pala, Blinky eh.
Sana all may sundo si ate ngayon. First time ah.
Alam mo na, may sasakyan.
Sana all ah.
Sunduin ko na si ate mo.
May sundo si ate.
Ito yung ano naman, mga, mga, ito dito, mga chili items. Ah, nilipat mo yung kape. Inilipat mo yung kape.
Oo, di ba nakita mo na sa harapan yon?
Oo. Oo. Pwede po dito mangutang.
Ma mangutang. Pwede naman, andito naman si Ate Bunker eh.
Nakita ko yung delivery nyo. Yun ang delivery nyo?
Mm.
Yung motor na yun?
Yung motor.
Akala ko naman nun. Parang pang ano, de- delivery ng pagkain.
Oo.
Alam na nila yung number nyo.
Oo, ilan?
Okay lang yun kasi ila, doon sa box ilalagay yung ano.
Alam na yung number nyo.
Ha?
Alam na.
Oo, i-ano mo nga itong number namin. Bago number to.
Ano na? Ah.
Bago number dito.
Anong? Ah, ito yung ano.
Yan yung number. Ay.
Hindi mo na kailangan lagyan ng ano, maraming space.
Ayusin mo. Trabaho mo ba? Ah, may ganito din pala kayo. Mga daily bread to. Ah, ito yung mga inuuwi mo sa akin.
Mm.
Oh.
Mm.
Buti nga kayo may mga ganyan. Ah, yung, yung ito, dito mo nilagay. Yung mga oil. Binaklas mo to? Hindi. Tapos ito yung mga noodles. Ang dami mong chips, no?
Yo mo.
Ang dami. Tapos dito, ito naman yung mga biscuit. Ah, may Hansel kayo din? May Hansel din pala kayo. Hmm. Tapos dito sa kabila, itong, ayun. Ito yung mga nakapak nyo na mga vegetable. Hmm. Ano to? Ah. Anong fresh leaf to?
Need coriander,
Spinach. three fifty? Ito naman. Pero meron kayo na wala kami dito.
lime.
May nakita ko dito. Itong ano, yung coffee na to, Landon. Landon ba to? Landesa. Ito yung mga ano nila, beverage area. Ito siya, coffee section. Sa mga baking ano to. Ayan. Tapos dito naman, meron sila frozen items. Ang lakas ng ano nyo ha? Ng, ng ano nyo? Freezer nyo. Nagmo-moist talaga. Malakas siya. Ganyan po yung asawa ko kapag kayo nasa trabaho. Supladita.
Kaya mo yan. <laughs> So yan, nandito na kami sa bahay. At bumili kami nitong ano, sa Filipino Bakery. Itong mga kakanin na to.
Kakanin.
Meron tayong uh, kutsinta, puto, ano to, biko?
Biko. Saka yung parang ano, yema, ano.
Ano yung isa? Yema?
Yema, puto yema, parang gano'n.
Ah, puto. Tapos bumili ako itong mogo-mogo. At yan, yung chicken skin na yan. So yan, kararating lang namin. Galing uh, uh, work ng asawa ko. Parang kinikilig ka talaga pag sinasabi ko asawa ko. <laughs> Kinikilig eh. At yun, uh, first time ko makarating doon sa kanilang bagong store. Kung i-compare ko sa luma, eh mas malaki yun. Lilipatan nila ngayon. Yun nga lang, kasi likod kasi sila. Yung harapan nila along the highway. So medyo walang, hindi, hindi talaga siya pansinin na yun. Kasi along the highway, di ba? Unlike do, unlike doon sa dati ninyong tindahan na daanan talaga siya.
So,
Kumbaga skinny, skinita sila. Kaya ang challenge doon talaga is makahatak ng ng ano ng customer beside aside doon beside aside doon sa mga nakatira doon sa building na yun sa Orchid Orchid
customer. Oo, kasi ano yun eh, forty-eight bill, ah, floor.
floor. Kaya doon sa mga tiga Orchid na mga tenant, abay doon na kayo bumili doon sa ano sa sa ano sa sa store nila sa Sama.
Orchid Plaza. Tama.
Kasi hassle pa naman kung saan pa kayo, kung bibili pa kayo sa ano, kung lalayo pa sila, di ba? Pagbaba lang nila ng building. Saan ba yung harapan noon? Di ba doon pa yung harapan ng ano ng building ninyo?
Yung nil, eh, lik- puro kasi likod yun. Nakaharap sila sa highway.
Eh, hindi.
Kahit mismo yung bil, yung Orchid.
Ah, so ang labasan mismo doon talaga sa inyo?
Likod. Likod. Mm-mm.
O likod kayo? Pag lumabas yung mga nakatira doon, ha, yun talaga yung harapan?
No, harap. Yun talaga. Mm. Mm. Doon nakaharap sa highway ang, kahit ang hundred residents doon din.
Ah, doon pala.
Likuran niya, nakikita natin yan sa tabi na sa ano.
Ah, so ang harapan talaga yung kita yung view nung ano nung dagat.
Mm.
Ah, yun pala yung harapan nyo. So dapat yung mga luma nyong mga customer is ma-inform ninyo.
Highway yun. Mm.
Tapos lagyan nyo ng ano ng ng ano tawag dito ng kahit tarpaulin na nakatayo na para manotice lang nila na merong ano, merong kayong store doon.
Mm.
Kasi kung magre-rely lang sila doon, kasi sa may pintuan kasi may nakasulat na ano, 'di ba? Yung logo ninyo, tapos yung telephone number, tapos pwede din mag-scan.
Mm. Mm.
So, pwede din i-scan yung Q R code. May Q R code doon eh. Pwede din i-scan. Tapos nakasulat yung phone number para sa delivery. Meron din kayong delivery, di ba?
Mm.
So yun lang yun na ano to para mahatak nyo.
Ang magiging, ang magiging sistema kasi doon sa building, puro delivery talaga. Yung area na yun, delivery talaga.
Ah, for delivery. Oo, for delivery yun. Aside kung sasadyain pa yun ng customer.
Mm, kasi likod nga eh.
Siyempre yung walk-in, pa siyempre una nilang pupuntahan yung nasa bungad.
Nasa bungad.
Alas na lang kung hmm.
Ano na lang kami, last ano na lang kami option. Pag wala yung item doon.
Yun yung nawala sa inyo talaga, yung mga walk-in.
Ah, bakit? Yung high, yung nasa highway na shop, kanina wala silang ice. Sa amin, sa amin bumibili. Kahapon twenty bidder raw pinamili doon para lang ma-deliver doon sa customer. Oh, kasi gan wala sila.
Asan nyo bumili? Ba't wala silang ice?
Kasi, kasi kinikip nila yung customer naman, kaya ganun siguro ang style.
Ah.
Pero syempre, kumikita pa rin kami.
So yun lang yung napa-, napansin ko. Kumbaga advertisement ang kailangan doon. Major advertisement. Para ma, maano kayo, ma-aware yung mga customer ninyo.